Malakas ang hangin. Naku, medyo madilim at umuulan. Ayun, buti umaraw na. Tunay nga na pabago-bago ang panahon. Gaya ngayon, ano kaya ang panahon sa inyong lugar? Maaraw? Maulan? Makulimlim? O mahangin? Alin man dyan ang sagot mo, tumutukoy pa rin ito sa panahon. Tama nga, ang panahon o weather ay kung ano ang nararamdaman o nakikita natin sa labas. Maaring ito ay maaraw, maulan, makulimlim, at mahangin. Masayang araw mga Kinder Stars! Ako si Teacher Warly, ang inyong kinder teacher na makakasama nyo para ang pagkatuto ay mas maging happy! Handa na ba kayo sa ating learning adventure na extraordinary? Kaya naman, halina at pasukin natin ang masaya at makulay na mundo ng kindergarten! Dito lang yan sa Learn Hub! Mga Kinder Stars, bago tayo magsimula, may alam akong kanta tungkol sa panahon. Sabayan ninyo ako, ha? Maaraw, maulan, makulimlim, mahangin, iba't ibang panahon ating alamin. Isa pa mga bata, maaraw, maulan, makulimlim, mahangin, iba't ibang panahon ating alamin. Ang galing! Ngayon, alamin na natin ang iba't ibang klase ng panahon. Pero bago yon, ano nga ba ulit ang ibig sabihin ng panahon? Ang panahon o weather ay kung ano ang nararamdaman o nakikita natin sa labas. Maaring ito ay maaraw, maulan, makulimlim, at mahangin. Tignan niyo ang araw. Kapag mainit at maliwanag, ang tawag doon ay maaraw. Pwede tayong maglaro sa labas o magpiknik. Pero huwag kalimutang magsuot ng sombrero at magdala ng tubig para hindi tayo mainitan.
Oh, may bumabagsak mula sa langit! Ano kaya ito? Tama! Ito ay ulan. Kapag maulan, bumabagsak ang maliliit na patak ng tubig mula sa langit. Gumagamit tayo ng payong at kapote kapag inabutan tayo ng ulan sa labas ng ating bahay. Hmm, bakit parang madilim ang kalangitan? Kapag maraming ulap pero hindi pa umuulan, ang tawag doon ay makulimlim. Parang nagtatago ang araw. Maraming ulap sa langit at medyo dumidilim ang kapaligiran. Hindi naman ito kasing liwanag ng maaraw na panahon. Pero minsan, ito ang karaniwang panahon bago pumatak ang ulan. Naririnig niyo ba iyon? Ang lakas ng hangin! Ang tawag dito ay mahangin. Kapag mahangin, malakas ang ihip ng hangin. Pwede itong magdala ng malamig na hangin. Kaya't masarap magpalipad ng saranggola sa kabukiran. Ano sa mga panahong ito ang paborito mo? Maaraw? Maulan? Makulimlim? O mahangin? Ang husay mo naman! Dahil dyan, bibigyan kita ng tatlong bituin! Ngayon, maglalaro tayo ng Alamin ang Panahon. Ipakikita ko ang isang larawan ng panahon at hulaan ninyo kung ano ito. Sabihin niyo ng malakas, ha? Anong panahon ito? Ang galing! Ito ay maaraw. Ano ang ginagawa natin kapag maaraw? Tama! Naglalakad sa labas at naglalaro. Eto naman, anong panahon ito? Tama! Tandaan na kapag maulan, huwag kalilimutang magsuot ng kapote o magdala ng payong, ha? Ngayon, anong panahon naman ito? Mahusay! Kapag makulimlim, parang nagtatago ang araw. Maraming ulap sa langit at medyo nagdidilim ang kalangitan. At bilang panghuli, anong panahon kaya ito?
Tama! Mahangin! Ano ang pwedeng gawin kapag mahangin? Tama! Magpalipad ng saranggola! Ang huhusay niyo naman, mga Kinder Stars! Ang saya ng ating laro! At dahil dyan, bibigyan ko ulit kayo ng tatlong bituin! Mga Kinder Stars, ang dami na nating natutuhan tungkol sa panahon. Ngayon, alam na natin ang iba't ibang uri nito. Maaraw, maulan, makulimlim, at mahangin. Mayroon akong kwento tungkol sa panahon. Makinig kayong mabuti ha! Ang pamagat ng ating kwento ay Ang Nag-aaway na Panahon. Sa isang maliit na kaharian na tinatawag na kalikasan, naninirahan ng apat na magkakaibang panahon. Si Haring Araw, si Prinsesa Ulan, si Prinsipe Hangin, at si Ginang Ulap. Sila ang may tungkulin na magdala ng tamang panahon sa mga tao sa buong taon. Isang araw, nagkaroon sila ng hindi pagkakaunawaan.
Ako ang pinakamahalaga. Dahil sa akin, natutuwa ang mga tao. Naglalaro sila sa ilalim ng liwanag ko at tumutubo ang mga halaman.
Hindi totoo yan, Haring Araw. Kapag masyado kang matagal, natutuyo ang mga pananim. Ako ang mahalaga dahil binibigyan ko ng tubig ang lupa.
Ako naman ang nagbibigay ng preskong hangin. Hindi matutuwa ang mga tao kung sobrang init o sobrang basa.
Aba, huwag niyo akong kalimutan. Ako ang nagpapahinga sa araw at nagdadala ng lilim sa sobrang init.
Dahil sa kanilang pagtatalo, naging magulo ang panahon sa kaharian ng kalikasan. Sa isang araw, biglang sobrang init. Tapos, uulan. Tapos, lalakas ang hangin. Nalito ang mga tao at hindi nila alam kung ano ang gagawin. Sa gitna ng kaguluhan, lumapit ang isang matandang tagabundok. Siya ang matalinong si Lolo Panahon at sinabi niya,
Bakit ba kayo nag-aaway? Hindi ba ninyo alam na lahat kayo ay mahalaga? Kapag nagtutulungan kayo, nagiging maayos ang panahon at nagiging masaya ang mga tao.
Nagkatinginan ang apat na panahon at napaisip. Tama si Lolo Panahon. Hindi pwedeng puro araw lang o puro ulan lang. Lahat sila ay may papel na ginagampanan upang balansehin ang kalikasan. Simula noon, nagkasundo na sina Haring Araw, Prinsesa Ulan, Prinsipe Hangin, at Ginang Ulap. Pinag-usapan nila kung kailan dapat maghari ang bawat isa. Si Haring Araw ay nagdala ng liwanag at init tuwing umaga. Si Prinsesa Ulan ay nagdala ng ulan para sa mga pananim. Si Prinsipe Hangin ay nagbigay ng malamig na simoy upang maging komportable ang lahat. Si Ginang Ulap ay nagdala ng lilim kapag sobra na ang init. Naging masaya ulit ang mga tao sa kaharian ng kalikasan dahil sa pagtutulungan ng panahon. Mga Kinder Stars, tandaan na lahat tayo ay may mahalagang papel sa buhay. Kapag nagtutulungan, nagiging maganda at maayos ang resulta. Tulad ng panahon na nagtutulungan para sa ating lahat. Napakagaling ninyo mga Kinder Stars! Natutuhan natin ang iba't ibang uri ng panahon. Maaraw, maulan, makulimlim, at mahangin. Natutuhan din natin kung paano mag-ingat depende sa panahon. Lagi nating tandaan na ang panahon ay mahalaga sa ating buhay araw-araw. At maging laging handa para sa anumang panahon. Isang makulay na araw na naman ang ating pinagsamahan na punong-puno ng kaalaman at kasiyahan. Lagi nating tatandaan mga bata na bukod sa pagiging matalino, mahalaga rin ang pagiging mabuting tao. Muli, ako si Teacher Warly na nagsasabing, Kinder Stars, patuloy kayong magningning para ang learning ay always fun and exciting. Hanggang sa muli nating pagkikita!